Morning, guys! So dito kayo, pumunta kami ngayon dito sa Restore. Tumingin kami ng table. So dito ngayon, makulimlim. Ayan. Dito tayo ngayon sa St. John. May konting snow. Si Zachary. Ang dumi ng sasakyan. Oh, fasten your seatbelt, Zach. Uy, dumi ng sasakyan, ha. So ayun guys, galing kami dito sa Habitat. Si Honey walang work for one week.
Oo.
Yan maganda dito eh, yung ano, sa mga nurse. Yung RN na dito sa Canada. Hindi ko alam kung sa lahat ba ng Canada oh. Pero dito sa Newfoundland, sila, meron silang after 6 weeks, meron silang tinatawag na drop week. So, pero hindi naman madaya, <laughs> pero sinasama nila yung 2 araw na off nila doon sa drop week. So, ang ano, parang 5 days, no? 5 days na sila, meron silang 5 days na off. And then hindi pa kasama doon yung dalawang off nila na, ano, so total 7. So, yun, pang ilang araw mo na ngayon? I think Friday, no?
Fourth
Friday, Saturday, Sunday, Monday, pang-apat na araw niya na. So, yun. Ngayon, naghanap kasi kami ng ano yung hanap natin? Table, no?
table.
Computer table. So, kasi, syempre, mas mura dito sa Habitat. And nagtitingin din kami sa marketplace para, yun, mas makamura tayo. Tapos, ngayon, magpupunta tayo sa, magche-check kami sa Value Village and then si Honey nagyaya magkape.
So, punta na tayo guys sa... Saan muna tayo? Bili muna ng kape.
Tim Hortons.
Bili muna kaming kape. Oh, is it Tim Hortons?
Yeah, there's Tim Hortons there.
Ay, oo nga no. Ayan, bili tayong Tim Hortons. Wala kaming makitang ano eh, table. So, Check natin dito sa may ano, Value Village. May iba na naman, iba-iba na naman mabibili namin dun. Kasi pag pumupunta kami dyan, pag may nakita kaming mga gamit, <laughs> binibili na rin namin.
Doon ba yung Tim Hortons? Lumagpas na yata tayo.
Ha?
<laughs> Yan lang. Oh, dito. Starbucks pala yung nandito man.
Ah, Starbucks.
Oo. So, dito tayo ngayon sa Value Village. Let's go, Zach! <laughs> Sa akin pa talaga siya sumama. So, yun. Oh, go with mommy, anak. Dito tayo ngayon, Value Village. Hanap tayo ng mga anik-anik.
Bring mommy to your toys.
Is this your favorite place, Zaki? Why? Because there are a lot of toys. So, ayan. Pasok na tayo.
Bring mommy where you want to
Buena mano. Ah, hindi. Madami na rin. Madami na rin nag-ano.
Do you want mommy? Where do you want to go now?
So, yun. Katulad ng sinabi ko kanina, dito, maraming mga jacket dito. Ito, mga pang ladies section to. Yan. Ito, magaganda. Oh. So, mga mura lang. Kuha tayo. Ito, maganda to sa babae. Ito. Presyo niya lang, $9.99. So, yung gawi doon, doon yung mga winter clothes. Ito, may ito. Sa mga babae to. Ayan, magaganda. Oh. So, ayan. Punta naman tayo dun sa mga gamit. Dito, mga plates. Pwede kayo makabili. Yan, may mga isang set na. Magaganda rin. Mga supply, school supply. Yan, mga baso, $199. Tapos ako dito ako pumupunta sa mga ano, yan, makakabili ka dito, mga magandang mga flashlight, yan, kailangan ko to. Ang malakas na flashlight, pero maganda yung rechargeable sana. So dito may nabibili, ito ano to? Parang ano eh, isa VR ba yan? <laughs> Talagay mo yung cellphone sa loob. Itong isa ano to? Ano to? Lie detector test. <laughs> Hindi ko alam. So dito makabili ka no? Tama-tama, kailangan ko pala ng cable. Coax cable. Ito, merong UTP.
Kailangan ko pala ng audio cable. So, yan. So, pag pupunta ako dito, dito ko naghahanap yan, mga extension cord. Dito may mga yan. Pag binili mo to sa labas, HDMI cable, oh. Dito, $2.99 lang. So, yun. Kaya, eto lang, dito ako pumupunta pagka, ano, to, may mga headset. Pag pupunta kami dito sa Value Village. Tapos dito, ito mga kitchenware. Yan, mga lutuan. Ito, mga ano, ito, panggawa ng pancake. $7.99. Kape. Yan, rice cooker, oh. 10.99. Dito, yung mga lutuan, yan. Mamimili ka lang ng mga hindi pa masyadong gasgas. Yan. Kuha tayo ng isa. Ito, $8.99 lang, oh. Bigat. Pero mukhang okay pa naman siya. Stainless naman, $8.99. Yung mga non-sticky. Ito, mga ano. Yan, medyo may gasgas na rin. $8.99. Dito, ayan. Ayan, madami dyan. Mamimili ka lang. So, ganyan lang siya nag-arrange yan. $6.99. So, ayan. Mamaya, akyat tayo dun sa taas. Dito sa section na to, may mga libro. Yan, kung mahilig kayo magbasa ng libro. Yan. Dito din kami nakakabili ng Bible. Yan, may mga, dito may mga Bible dito eh. May mga, yan, Dayang Reader's Bible. Yan. Tapos dito, makakabili ka ng, dito mga DVD. So, mga DVD, ano, to Transformers, so, The Last Knight, $3.99. Sorry natin dyan. So, ayan. Mga laruan sa mga pambata. Oh, <laughs> nakakuha na si Zachary, oh.
Kuha na siya.
My toy.
Ha?
Hanapan ko si Zion eh.
You got your toy?
This is Zion's toy and this is my toy.
Wow, this one is nice. So, ito nakuha niya, $399.
Ito kay Zion daw.
Yung sayang daw, $299. Siya na rin pumili.
It's both the same.
<laughs> Yeah. Mga pambabae, yan, mga dolls.
Tapos dito yung mga pang kids. Meron din pala dito yung mga pillows, pillowcases, yan. So, pwedeng hindi na rin kayo magdala. Tapos meron ditong mga bed sheets. Yan, may mga curtain dito. Mga pambata, oh. Yan, curtains, $599. Ito pa, maganda to. $599. Yan. Tapos sa kabilang side, pang mga ano naman, shower, may shower curtains. Dito mga blanket. Yan. Mga ganito. Yan, magka $879. Ito naman sa mga pambata, meron kayo dito mabibili mga boots. Yan. Yung mga may chikiting pa. Okay pa naman yan. Siguro pang ano lang. Pagdating nyo lang, kung wala pang winter boots, wala pang budget. May mga stuffed toy din dyan. Yan, may mga shoes. So, yun, mamimili ka lang talaga. Tapos to pang mga men's shoes, yan. Mamili ka lang. May Under Armour. May mga pang formal, yan. To gusto mo. Yan, oh. Okay pa to. Parang ano $499 lang, oh. Oops, dagdag. Ito parang pang cowboy to. Yan, pang ano, running shoes. Yan, may mga pang ano din, oh, boots. Yan, ito naman mga pambabae, kung mahilig sa boots. Tingin tayo magkano yan. Ang ganito. Ito 716.99. Uy! Kamusta? Men's, yan. Yung mga toys dyan naghanap si Zachary ng mga toys. Ito, dinosaur. Tapos doon ako pupunta. Hanap ako ng mga items. Ito, merong printer. 799 lang, oh. Sa akin, bumili ko, ganito din. So, yan. Pang scan-scan. Tapos yan, meron dyan. Office jet, oh. Tapos yung mga, yan, mga equipments. Yan. Pang mga Hi! Yan, mga frame. Konti lang yung mga item nila ngayon, naubos na. Ah, nakabili ko ng ano. Wala eh. Isa pa.
Oh.
Para isa sila ni Zion. Kasi ito pang ice skating.
Oo.
At least hindi mo kailangan mag-balance.
Sige. Mag-ice skating na lang kaya tayo mamaya.
Oo.
Kung maganda yung panahon.
So, ayan si Saki nakapili na kaya gusto na umuwi. So, dito yung mga glass. Tapos, ayan, para kumpletuhin lang natin. Walang table kami nakita eh. Tapos dito, ayan, ito may mga winter jackets. Ayan, o kaya mga ganito. Winter pants. Ayan. So,
Dito na tayo guys sa Dominion. May gusto kasi kaming bilhin na ano, na lutuan. So sana available pa. Nakatulog si Zachary. <laughs> Ay, nakatulog siya. Ganitong oras kasi yung ano nito eh. Tulog niya. Wala kang dalang ano? Oh.
kasi kala ko bibili tayo <laughs> table eh.
Ah. <laughs>
Baba ko yung stroller.
I-ano mo na lang. Ala, tulog talaga siya. Sa bagay, ano lang ba bibili natin dito?
Gatas. Grocery.
Ah, grocery talaga. Gisingin mo na lang yan. Paupuin mo dun sa may ano, yung... Ano ba to? Gusto niya yung sa ano.
Kunin mo yung ano, yung cart na may ano.
Nagkasya siya dyan, guys. <laughs> Kasi gusto niya kasi <laughs> matulog eh. <laughs> Wala kaming dalang stroller, kaya... <laughs> Siya na lang siya.
You a baby?
Punta tayo sa Dominion. Pabilihan nila ng ano, ng liquor store. Mga asin ba yan, Han?
Hmm.
Yan, $5. Pantunaw ng snow.
It's a windshield.
Ito yung sa, ano, sa windshield, 5.
Orange flavor.
Ito din, oh, negative 35 degrees Celsius.
Yeah.
Ito mas mura, 350 lang.
Pag bumili ka ng ano, pag bumili ka ng dalawa, 350.
2 or more.
Pero pag isa, 4.
Ah, okay.
Ha?
Yeah. Lie down.
Ano ba? Nice.
<laughs> Gustong gusto niya. Kasya pala talaga siya dyan.
Tingnan mo yung mga gaganda ng bahay dito.
Ganyan yung mga bahay, oh, sa labas. Saka tayo.
Sa grocery dito, hindi masyadong crowded.
Ito yung unang grocery na pinuntahan namin nung malapit kasi dito yung na-rent namin na Airbnb. Kasi pagdating namin dito, wala pa kaming talagang nakuha na marerentahan. Mahirap kasing kumuha ng ano dito eh, bahay.
Tsaka ano, gustong-gusto kong kumain ng rice. Kaya hinanap <laughs> pumunta ako dito. Bumili ko ng rice.
<laughs>
Tapos, yung binili kong rice, parang ilang kg. Nahirapan ako bitbitin. <laughs> Nag-grocery, napadami yung grocery ko. Tapos, snowstorm.
Snow pa yun, no? Snowstorm, no?
Ang ganda ng bahay dito.
Yan yung mga bahay dito. Ayan. So, naamoy ko yung ano, chicken. Di pa kami nag-breakfast, guys. Nagkape lang kami kanina yung sa Teams.
Kaya, ano kaya tayo?
Bili tayo?
Wala na naman tayong ulam.
Bili tayo nito. So, ano to? Magkano yan, Han?
I think 12.99, ano,
13.
$13. Okay na.
$13.
After, pag hindi mo naubos, pwede mong gawing sisig.
Oo, <laughs> yun ang ginagawa namin kasi hindi naman lahat na ano eh. <laughs> Nauubos namin.
So, bili tayo ng milk ni Zachary, oil, bread. Bili tayo ng bread. Wait.
So, yan yung mga hanap tayo ng bread. Ay! Banana! Banana. Kasi nagustuhan ni Zion. Or kasi kaya kumakain siya, yun lang yung makakain niya nung nakaraan. <laughs>
Apat, okay na siguro.
O kasi nasisira naman, Han.
Hindi naman naubos, no?
Oo.
Bili tayo ng ano, ng roasted bun.
Ayan, sausage. Gustong-gusto ni Zachary yan.
Favorite ni Zachary.
Vienna, yan, no, Vienna sausage. 199 isa.
<laughs>
Yan, oh, favorite. Is that your favorite?
One sausage.
Your sausage?
Sausage.
Yes. Ay, meron ka pa niyan? Indomie?
Oo.
No, magkano yung ganyan? Yung isang ganyan is 3. Isang pack. Tayo sa ano? Sa mga tinapay, guys. Tinapay.
Ah, this is the...
Oh, sige na. Lie down na. That's good.
This is the seatbelt. This is
No need to put the seatbelt, anak. So, ito yung mga ano, lutuan.
Anong pangalan nun?
So, naghanap kami ng makapal na this time.
Ano pangalan? Ito yata yun eh.
PC? PC yan, Han.
Ito eh. Ano tatak nun?
Ay, hindi ko alam. Hindi ba ganito yun? Ah, PC din to.
Ito, ang makapal.
Nga. Ayan, oo. Yan, makapal.
14 lang. Ay, 18.
Yan na lang. Ano to? Bakit dalawa? Ah. Yan na lang para medyo malaki-laki.
Kailangan may dala kang bag dito.
Ayan.
So, pag mamimili ka, kailangan ka may dalang sariling bag. Wala silang mga, ano, yung mga,
Kailangan bilhin mo yung mga bags dito. So, may additional payment.
oo, pero reusable naman siya. Katulad ng mga yan, ha.
Ayan. So, kami, lagi lang kami naglalagay sa sasakyan para
Mag-grocery.
pag mag-grocery anytime, meron kaming bag na na-available.
Daddy down.
So, yun lang. Kapag naiwan, kailangan bumili ka ng bag. <laughs>
Wala naman. $1, dalawa. Nag-vlog ka pala? Ayan guys, nagpa-karga lang ako ng gas. So, nagpakarga lang ako ng gas. So, dito walang ano, gasoline boy, ikaw mismo maggagas. Ikaw mismo ang maggagas sa sarili mo. Di ba, Han? Si Honey, busy busy. Lumabo na. Vermont, The Music Collection.
Nahanap namin yung ano.
Ayan.
Saan?
Ganda na. Music collection. May daycare pala dito.
Oo nga, no? Preschool and daycare.
Dito sa music collection, dito yung ano,
Alam ko dito, nagtuturo rin sila, Han.
oo nga, nagtuturo nga daw dyan sabi ni Pastor.
Check natin kung magkano yung ano nila. Let's go, let's check.
Yung per session nila na ano, sa,
Piano.
mas gusto ko sa drums eh. <laughs> Oo, kasi maano sa yung piano.
Sa drums. Okay, check natin. Tara.
Ano. Ayan, dito kami sa Music Collection Corner. So, dito may kami ng mga parts. Dito guys, may mga gitara. Electric guitar yan, 439.
You can this.
May mga acoustic. So, ayan. 8,999. Ayan.
Ito yung mga junior na gitara na.
269 lang oh.
Yung sa'yo ba? Junior ba yun?
Hmm?
Yung sa'yo? Ganito lang din ba kalaki yung sa'yo?
Hindi.
Pambata to eh.
Parang mga ganito kalaki. So yun guys, natapos na yung aming napuntahan. So hindi lang kami bumababa dito sa sasakyan. So nakabili na kami nung ano, yung ano namin, yung pan.
Gummy.
Pan.
So bumalik kami kasi pag bumili ka ng isang set, which is 5 sets, nasa $200 plus tax pa yon.
<laughs> Oo. Mm.
So sabi ko kay Honey, ang kailangan lang namin is yung pan. Ang binili namin, dalawang item. So umabot siya ng $70.
Ito eh.
Okay na yon. Kasi pag madami din, hindi mo naman magagamit.
Mm. Tsaka wala na ring storage kasi.
Oh, wala na.
Hindi mo naman laging ginagamit yung iba't ibang klase ng mga lutuan.
Oh, hindi mo may store ng maayos. Kung may madamihan naman, meron ako doon yung pang madamihan na luto talaga na ano.
Oo.
So, yun. Salamat sa pagsama sa amin di sa vlog namin today. And maraming salamat sa mga subscribers namin.
Thank you.
So, thank you. Until our next vlog. God bless. Bye.